Nagpahayag ng kanyang opinyon ang ate ni Kim Chiu na si Lakambini Chiu tungkol sa posibleng relasyon ng kanyang kapatid kay Paulo Avelino. Si Paulo kasi ang kasalukuyang kapartner na iniuugnay kay Kim, at maraming tao ang naniniwala na may magandang chemistry sila. Sa isang panayam, inamin ni Lakambini na may mga pagkakataon na siya rin ay pumapabor kay Paulo, subalit hindi pa siya ganap na kumbinsido. Ayon sa kanya, mahalaga na suriin muna ang tunay na intensyon ni Paulo sa kanyang kapatid. Nais niyang matiyak na hindi na muling masasaktan si Kim, katulad ng naranasan nito sa kanyang dating kasintahan na si Xian Lim. Hindi maikakaila na positibo ang tingin ng mga host ng It's Showtime kay Paulo, at sa kanila, mukhang bagay ang dalawa. Ngunit para kay Lakambini, ang proteksyon sa kanyang kapatid ang pangunahing prioridad. Nais niyang malaman kung ang lahat ng magandang impression kay Paulo ay totoong nakabase sa mga aksyon nito, at hindi lamang sa mga unang pagkikita. Idinagdag pa ni Lakambini na mahalaga para kay Kim na makatagpo ng isang taong handang makipagsapalaran sa isang seryosong relasyon. Ang mga nakaraang karanasan ni Kim ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas malalim na pag-unawa sa mga tao sa paligid nito, lalo na sa mga kapartner. Mahalaga ang tiwala at ang pagkakaintindihan upang maiwasan ang pagdaranas ng sakit at pagkabigo. Sa mga sinasabi ng ibang tao tungkol sa potensyal na relasyon ni Kim at Paulo, nariyan ang mga positibong pananaw, ngunit sinisiguro ni Lakambini na hindi lamang ito base sa mga panlabas na opinyon. Ang tunay na damdamin at intensyon ng isang tao ay dapat pag-aralan ng mabuti, lalo na sa konteksto ng isang relasyon na maaaring mauwi sa mas malalim na pagsasama. Kilala si Kim Chiu hindi lamang bilang isang mahusay na aktres kundi bilang isang tao na may malalim na pag-iisip pagdating sa mga usaping puso. Ang kanyang ate, si Lakambini, ay patuloy na nagsisilbing gabay at taga-suporta para sa kanya, laging handang magbigay ng payo sa tamang desisyon na dapat gawin. Dahil sa mga karanasan ng nakaraan, mas nagiging maingat si Kim sa mga taong kanyang pinapapasok sa kanyang buhay. Kahit pa maraming nagsasabi na bagay sila ni Paulo, importante pa rin na tiyakin na ang relasyon ay hindi lamang puno ng emosyon kundi may pundasyon ng tunay na pagkakaintindihan at respeto. Bilang bahagi ng kanyang suporta, nagbigay si Lakambini ng ilang mga paalala kay Kim na huwag madaliin ang mga bagay-bagay. Kailangan na dumaan sa tamang proseso ang kanilang relasyon. Ang pagkakaroon ng mabuting komunikasyon at pagkakaintindihan ay mahalaga upang matiyak na ang susunod na hakbang ay may magandang kalalabasan. Sa huli, umaasa si Lakambini na kung sakaling seryoso si Paulo sa kanyang kapatid, maipapakita nito ang mga katangian na hinahanap ni Kim sa isang partner. Sa ganitong paraan, hindi lamang si Kim ang makikinabang kundi pati na rin ang kanilang pamilya sa pagkakaroon ng mas masaya at puno ng pagmamahalan na relasyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?